Hello guys, welcome to my vlog.
Hello guys, nami sa akong mama sa uma.
Pumunta kami sa bahay ng aking mother, sa kanilang payag, kasi gusto kong kumain ng mais na bigas.
Ang among kanon mais. Hastang lamia. Ah. Pagod. Atong ipa kulob kay
Oo, at saka mga gulay. So nagpunta kami sa kanila, nagpunta kami sa ano, sa bukid, sa Basakan ba?
mao.
O yan.
Hayang day. Oh.
O tingnan yung nung bahay nila mama ko, hindi pa napaayos kasi gano'n na, wala pang <laughs> pera pang paayos.
Lami kay ni guys. Unya ang sudan namo kay kanang nangka nga gigataan. Ah, hurot na.
So, yan. Kahit
Ako rin nakahurot.
ganyan yung buhay namin ay masaya naman.
Napa da isa bilin na. <laughs>
Yun. Ang saya-saya namin dyan. Kumakain kami ng mais na bigas.
Butang ibe.
Yan po yung buhay namin.
Di ate.
Bigas na mais. At saka, na-miss ko kasing kumain ng bigas na mais eh.
Mo ni amo ang kinabuhi diri sa uma guys.
Kaya, sabi ko nila kina mama na mag ano sila ng mais. So, yun. Yung mga anak ko, <laughs> hindi kakain ng mais.
Ang akong mga anak wala na ngaon.
<laughs> Ang kinain lang nila yung ano, yung gulay.
<laughs> Natagaw sila sa yelo nga mais.
So, wala silang ano, hindi nila na ano, kasi dili daw nila maano ba, ang tawag doon?
<laughs> Nagdako man tag kuan guys, kanang naa sa uma.
Dili matulon kung sa Bisaya pa. Di nila maano yung mais.
Kaon jud ta.
Kasi hindi sila nasanay sa amin na ano, charm, parang mga sosyal, hindi kakain ng mga mais. <laughs> Pero masarap ang mais guys, lalo na pag may ginamos.
Ano niya among kinabuhi dire.
Ayun, ang sarap-sarap talaga.
Pobre.
Pero yung mga anak ko, hindi kasi sila nasanay ng mais kasi yung sa amin kasi ano,
Proud to be. O, diba? Mo niya ang atong kinabuhi.
palay kasi yung tinanim namin doon. Tapos pag magtanim kami ng mais, Santo Sipa, Trento ila mama.
May suka pa para lami. Nami diri sa uma kay magbudbud daw mi diri tik-tik.
Magtanim kami ng mais, ibinta namin lahat.
Kay ilan mong tik-tik guys?
So kasi yung mga bata hindi kumakain ng mais. So hindi talaga sila nasanay sa mais. So yun, pagpunta namin ila mama ko, eh mais yung ano.
Tik-tik. Dili tik-tik nga wakwak. <laughs> Tik-tik nga kanang unsa gani natawag sa mais ba?
So gusto ko naman yung mais, pero yung mga anak ko hindi. So yan po, na-miss ko po yung ano, pagkain ng ganyan, na mga pagkain na gulay.
Nagpagaling good guys og mais na may gagmay ana mao na among budburon. Among sumanon kay among kaunon.
Eh, dito sa abroad kasi, dito sa abroad wala tayong mga ganyan.
Dalon pa uli ba?
Di ba? Ang sarap ng kain ko dyan guys.
May suka. Kani oh, may suka niya.
So, yung bubong <laughs> ng mama ko kawawa naman. Yan, pag-ipunan ko pa kasi yung bahay nila, <laughs> hindi wala pang pera pang paayos ng kanilang bahay.
Lami kay ni. Mo ko nabaguhan og mais. <laughs> Nabaguhan kog mais.
So yan guys, yan po yung buhay ko sa probinsya. Yan.
Kabalo mo guys.
Yan po yung
Ang mga amo nako mga dalo og mais, di ko nila pakaunon.
bahay ng mama ko na anong tawag nito?
Wa sila kabalo nga produkto mig mais diri.
Tira ng bagyo. <laughs> Oo, yan po.
Yan. Yung anak ko, yan si Rian. At saka yung isa si Cyron.
Partner in crime ni si Rian.
Yung panganay ko, hindi sumama.
<laughs> Wala. Lahat, tanan vlog na si Rian ba?
Yan, kahit saan ako nagba-vlog ako, andyan parati yan si Rian. Yan.
Hindi kami nagsimba guys.
Yan parati siya.
Diretso mi. Unsa man ako pagkaon na?
Nag ano-ano. <laughs> So yan guys, thank you so much everyone. Mega mega love shout out sa teams Stopper Support founder si Master GR, CC Angela, Ate Juicy, Ate Gina's Vlog, Mix Channel, Kuya Nards,
Gikaon niya gulay lang nagkaon. Gulay lang ilang gipangaon. Kay di ba sila katulong ng mais?
sino pa? Road Stream, Ma'am Paulas, Ate Beth, CC Agnes,
Ano ba na? Ha? Wala. Lobat, gamay na lang ni oh, style.
mega mega love shout out sa inyong lahat guys. Sir MMD Mix Vlog, thank you so much sir.
Tama na na.
Ate Mary Jane, Kuya John, Ate Mel TV, thank you so much also. Nandyan kayo palagi sa pag-support sa channel ko.
Dulo oh.
CC Ikot, Jericho, thank you so much also. Kuya Tauros, thank you so much sa team Stopper.
Ah, nagbubot ng Iraq.
Thank you so much at sa lahat ng sumusuporta sa aking live at saka mga videos ko, mga vlogs ko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang pagsawang pagsuporta sa akin.
Ate, oh, suka ate. Ay, suka ate, palihog.
Sino pa bang hindi ko nabanggit?
Ha? Tagay kog limon.
Hitman, mega love shout out Hitman.
Pero ay nagkaon.
Sino pa ba? Nakalimutan ko na. <laughs> Sorry kung hindi ko kayo mabanggit sa vlog ko ha, kasi nakalimutan ko yung mga si Miss Joanna, si Sisi James, mega love shout out.
Gulay lang anang ka.
Salamat sa inyong pagsuporta. Sino pa?
Hmm?
Sana ay wala akong maligtaan.
Ano nang tagod?
<laughs> Mega mega love shout out sa inyong lahat.
Mo po nagkaon.
Kuya Romel.
Human mi maniod to guys, mga
Yan, mega mega love shout out. Yun, ang sarap ng kain ko yan dyan guys. Ate Marjorie, thank you so much. Ate Marjorie, yan, mega love shout out. Yan. Yan po yung ate ko na ano, nasa likod ko. Isang lesbian. Dalawa lang kaming magkakapatid guys. So yung mama ko,
Ber.
doon sa loob. Nahiya siya sa camera. <laughs> Yan, banat yung anak ko sa pagkain ng nangka kasi nangka lang kinain, hindi wala yung ano. So, gusto din namin magsuma ng ano, tik-tik dyan guys. So, pag after namin kumain, magluto kami ng yung tik-tik ha, tik-tik na mais.
Guys, oh. Lukot.
O, yun.
Meron kinabuhi pobre.
Tapos, kuha din kami ng mga butong.
Yan, sarap ng kain ko dyan. Ang sarap talaga kumain ng mais guys. Sa totoo lang, na-miss ko talaga. Kaya sobra akong tumaba dun pag uwi ko sa Pinas kasi yung hindi ko nakain dito sa abroad, kinain ko dun lahat.
Nami kay dire guys, kay fresh.
Yan.
Lo.
Yan, masarap talaga pag nasa ano, bukid, nasa probinsya.
Gulay lang gikaon. Kay di sila kaangay sa mais.
Kain ng kung ano-ano. Masarap ng kain mo. <laughs> Alam mo nyo guys, nasarapan ako sa mais. Kaso lang walang ano, walang ginamos. Bulad. Gusto ko i-partner sa mais, ginamos.
Basa-basa.
Yan guys, tingnan nyo akits.
Mahulog na.
Ang tagal na hawa sa ano, sa lamesa.
Man nakaon.
<laughs> Tapos masarap ang simoy ng hangin.
Inom dayon og kuan paracetamol.
Fresh na fresh talaga. Yung sarap kumain, ang sarap ng buhay sa ganyan ano.
Para di mo dayon.
Sarap ng walang problema, o di ba? Wala kang iisipin. <laughs> Wala kang among iisipin na ano, tapos ang saya kasi kasama mo yung pamilya mo, nakakamiss. Di ba? Kapag umuwi ka na sa ano, sa family mo, nakakamiss yung ano, mga banding-banding na ganyan. So yun guys, yan po yung lunch namin, 3 p.m.
So guys, unya mangaon mi butong.
Then nagkuha na kami ng butong.
Guys, human naman mig kaon. Mangita mig butong.
Yan po yung payag ng ate ko.
Saka ko butong guys.
Iba yung payag ng ate ko at saka kay mama ko doon.
Guys, mga saka tag butong.
Nag-iba-iba sila. O, di ba? Di ba? Yan po yung buhay pobreng ano, pobreng probinsya na.
Asa man ang sakhak ana?
Ah, di ba? Ayan po yung buhay ko. Sa ano yan guys, sa Trento.
Mangita tag butong.
Kapatungan Trento, Agusan del Sur. Kasi nakapangasawa ako ng taga Santa Sepa, Galagate.
So kay wa man ko kasaka guys, gikarit na lang. Dili man ko kasaka.
Ayan. Yan, kinarit.
Karit na ang lubi. <laughs> Kay naman day karit pastil.
Ano ako guys, nagsaka ako sa lubi.
Inyo pa kong giba.
Tapos, hindi ako nakapunta sa taas. <laughs> Sabi ng asawa ko, ikarito na lang daw.
Butong guys, karit na lang.
So, yan, kinarit na niya.
Nagtry mig saka gaina.
So, yan guys, thank you so much.
Naman day karit ano mo saka pa man.
Pag hindi ko na binidyo yung pagkain namin ng butong.
Diba? Diba?
<laughs> Nakalimutan ko na. So, thank you so much everyone.
Oh, kanang nay pudot da.
Nagkuha na kami ng mga butong dyan. Kinain na namin.
Uy, ano?
So, yan po yung pagkuha namin. Kinarit na lang namin. Hindi namin inakyat.
Ay sa di kay testingan sa.
Ay, nag-akyat ako pero hindi ako nakapunta dun sa taas. O kaya, kinarit na lang. So, thank you so much everyone. Yan. Ang sarap ng kain namin dyan ng butong. Nakalimutan ko nang mag-video ng pagkain namin ng Botong. Ayan, thank you, thank you, thank you sa lahat. Thank you, thank you sa walang sawang pagsuporta. Ayan po yung ano, yan po yung payag ng aking ate. Yan, nagsolo lang siya. Yan. Ayaw niyang mag ano ila mama.
Ele anak.
So, gawa-gawa siya ng payag niya. <laughs> Nag-iisa siya. So, ang ganda ng tanawin guys, oh, 'di ba? Yan po yung basakan namin. Yan, oh, 'di ba? Yun. Oh, ang ano, ang tapos ang ano nito, maraming mga lubi, mga saging. Oh. Tanim po yan ng mama. Si mama nagtatanim niyan ng mga butong. Si mama ko. Yung maliit pa kami, yung nag-elementary pa. O, yan po. Yan, thank you so much everyone. Bye-bye guys. Thank you. Bye-bye.